Ano. Kung gusto mo, pang, kung pang kids, ma'am, yung strawberry, chocolate, or peach mango po, ma'am.
Yes, madam.
Yung, yung sugar free ko, ito, ma'am. Kunyari sa diabetic po, senior, ganun. Meron po siya, ma'am.
Ito talaga yung dito sa'yo.
Oh, yung sa taas, ma'am, mabenta rin kasi yan, ma'am.
Using the Sabang
Ito may mga cream cheese.
Yes, ma'am. Meron po, ma'am.
Try
Maliit na sila pero matigas. Ay, gusto ko yung baby ko.
Isa lang.
Pag maka six hundred ka, ma'am, may free cake tayo, ma'am.
No, hindi. Isa lang.
<laughs>
Eh di hanggang birthday.
Isang Monday, ma'am. Isang Tuesday, isang Wednesday, oh, di ba? <laughs> Di ba seven times a week?
Ba't yung baking pala?
Chocolate. <laughs> Dark chocolate kasi yan, ma'am. Eh. Oo. Dark chocolate siya. Hi, ma'am. Mochi Buns. Hello, sir. Mochi Buns. <laughs>
Isa lang.
Hi, ma'am. Mochi Buns. Ito, ma'am. Chocolate. one thirty lang, ma'am. <laughs> Hand carry ka na lang.
Alin na, isa
Hand carry ka na lang, ma'am. Or... Pero kung may gusto sila, ma'am, sabihin niyo lang, ma'am. Parang as one group naman ka.
Hindi kasi pinipigilan na ako. Isa lang.
Sige po, ma'am. Sugar free ba, ma'am? Gusto mo? Para healthy, healthy din. Hand carry ka na lang, ma'am, or gusto mo plastic ka? Plastic ka na lang, ma'am. Sige po, ma'am. Ito po, ma'am. one thirty lang daw po, ma'am. <laughs>
Ano binili mo?
Ang chocolate, ma'am.
Sana blueberry and cream cheese.
Ayun, pwede naman dagdag yun, ma'am, kung gusto niyo. Hindi.
At sige, palitan.
Hindi, hindi. Kung ano yung gusto mo pa.
Ayan.
<laughs> Sige, ma'am. <laughs> Ah, isang choco lang. Yes, ma'am. Ma'am, ito pa yung change niyo. Ito pa yung change niyo. twenty pesos.
Thank you po.
Thank you rin, ma'am. Sa TikTok, ma'am, baka nakikita mo siya, ma'am.
Mawawala.
<laughs>
Hindi siya parang magme-melt kung ita-travel ko sa
Ay, hindi naman po, ma'am. Hindi naman po, ma'am.
Ganyan na na talaga yung gagawin ko. Tsaka yung
Saan mo pa siya ita-travel, ma'am?
Nova daw.
Novaliches.
Ba, ay, malap malapit lang, ma'am. Gusto mo, hatid mo na siya pa uwi, ma'am. Sabay kayo, ma'am. <laughs>
Iuwi mo daw.
Sa may Baisa ka ba, ma'am?
Hindi, Talipapa.
Ah, Talipapa. Ay, ano na yun eh, di ba? Caloocan na yun, di ba? North Caloocan na yun.
Hindi, hindi pa sa ano lang, bandang bungad kami malapit sa Mindanao Avenue.
Ah, okay, okay. Kasi parang may talipapa din dun eh. Parang, ah, I don't know, parang, ah, sige ma'am.
Ano, Nova proper.
Sa Uyo kasi siya, ma'am.
Ah, sa
Sino mas malapit, ma'am, pa ba?
Japanese flavor.
malapit sa
Galing Balintawak, ano, yung Muñoz.
ah, mas malapit siya sa amin.
Ah, okay.
Kasi may feeling ba siya sa loob?
May feeling siya sa loob, ma'am. Yung ex ko lang naman yung walang feeling, ma'am. <laughs> Eto, ma'am, oh.
Hindi mo nirelate
Ma-recommend ko sa'yo. Chocolate, blueberry, ah, peach mango po, ma'am. Yan, ma-recommend ko sa inyo.
Eto na lang para safe, sugar.
Sige po, ma'am. Sugar free.
May triple cheese ito, ma'am.
Ah,
Mga triple cheese na.
Sugar free din yan, ma'am, eh.
Masarap yan, ma'am. Kasi meron po siyang cheese talaga na
Lalo na kung initin mo pang kape nyo sa morning or merienda. Chia, no?
dito na lang.
Or, ano,
Tatlo.
ah, tatlo. Tatlo na ako pa.
Parehas to?
Ah.
Okay. Ay, nabanggit ba sa'yo, ma'am, pag naka six hundred ka, may free cake, ma'am?
Kaya mo cake mo, akin na lang. Check.
Okay na lang, okay na lang.
Tatlong cake.
<laughs> Tatlong cake.
Ay,
<laughs> Sabi na.
mga may mga, may mga cake ka, ma'am. one hundred na lang, ma'am.
Ha? Sorry.
Hello, ma'am. Mochi Buns.
Hindi, okay na yan, yan na lang.
Sige pa, ma'am.
Yes, ma'am. Pwede na.
Visit.
Hanggang kailan kayo dito?
Hanggang Sunday pa, ma'am.
Ah,
Bale, ma'am, anytime you can reorder. Ito, ma'am, oh. Ayan.
ah, okay.
Also, meron na po silang freebies.
Or kung gusto mo makatipid sa Lalamove.
Parang nakaano ka ba? Na, na parang nakakita ko nung ano niya na sa
Pag naka six hundred, meron, ma'am, opo.
Trinoma? Ah,
This year, this year kasi, ma'am, tinigil nila yung bazaar dun eh. Ah, February yung last namin.
sabagay.
Di ba nagre-renovate doon?
Oo.
Pansin mo, ma'am, daming sarado, di ba? Nire- malamang next year na yung balik namin, ma'am.
Ah.
Ito po, ma'am, three sixty lang.
Pero hindi naman sila matatanong since naka-reserve.
Ito na lang, chill na lang.
Gusto mo gawing apat, ma'am?
Ay, no. No, baka may sagot tayo sa
Okay lang. Masyado ma baka hindi maubos ang nanay ko. Na, sa nanay ko lang.
Sige po, ma'am.
Kahit saan din, ma'am.
Sige lang po, ma'am.
Bago gusto mo try mo ito yung mga peanut butter, mga best
Bali,
Mabibigat yan. Kasi meron ko sila
No. No. Yan na lang.
Ito na isa
Yeah.
wait lang, ma'am, ah.
Yeah.
Kuha ko ng pira.
At saka yung ano, oh, peach mango.
Oh.
Ano ba?
Dalawa. Oo.
Ito, ma'am, six forty yung sukli
Alam
Isa.
nyo. Ito yung six hundred. Kaya bilangin ko ulit, ma'am. Uh-huh, uh-huh. Ito pa, ma'am, six forty pesos po.
Okay, thank you.
Thank you po, ma'am. Ingat po. Bali, tatlong ano yun?
Carton chia.
Ah, tatlong chia. Palagay mo dito. A- ano naman yung next?
Yung iba na lang po. Sige lang ano po dito.
Ay, hello, sir.
Isang strawberry tsaka isang
Some strawberry, some chocolate. Okay, some strawberry, some chocolate.
Ito na. Ayan na.
Okay. Anything else, sir? Anything else, sir?
Ito yung kaila, ma'am?
two fifty lang po.
two twenty lang yun. Kala ko, ano na lang. Kala one hundred.
two twenty. Oh, yung pangalawa.
Ang one hundred.
Opo, yung pangalawa.
Ah, okay.
Apo, pwede dyan, sir. Scan mo na lang dyan, sir.
Kanina yung five hundred, sir?
Oo, okay. Ganyan five hundred.
Kanina yung five hundred sa akin?
Ah, ito, ito, ito. Bali, two eighty po ito. Salamat po, ma'am. Hi, ma'am. Mochiban. Hmm.
You like it?
Ano binili niya, ma'am? Yung suka. Ang dami nga ng fifteen niya. Meron siya doon, outside pa nga eh.
Ito lang,
Ano? Angel? Ito pa na sir. two fifty. two fifty kasi ito.
Ano yung sa kanya blue?
Ha?
Yung nag-iisa kanina blue na.
Ako na.
Babae? Okay, kasi
Choco.
Yan na lang. Or gusto mo nag-isa?
Yes, sir.
Isa mo.
Nihira ko lang ba
Ito, gusto ko try mo matcha mo matcha. Parang hindi gaano malaki.
Ano ba gusto mo?
O, di ito.
Ito, sugar free yan.
Sige, isa vanilla.
May libreng sugar. <laughs>
Tapos, isang Nutella po.
Okay. Isang Nutella, isang ano.
Ay, sorry. Sorry, sulit naman po yun. Nakadalawa ko.
Bumili na ako kahapon. Okay lang.
Ano ba ito na yun?
Hanggang Sunday kami dito, sir. No, di ba Sunday?
Yes,
Kung pag tatlo, three fifty kasi, gusto niyo ba mag-libre na?
Ano ano ano
Sige lang. Pag nagbago isip niyo, balik na lang. Thank you po. Bali, ay, ay, kulang pa po.
Meron na, magkano na lang? forty pesos pa rin.
Apo, kulang. Or fifty, baka may fifty ka dyan, bigyan kita ten. Or sakto na, sir, para may barya din.
one hundred, one hundred po eh.
Wala, okay. No worries, sir. Ito, sir, sixty bigyan kita.
Bakit pa nga ito one hundred na lang?
Salamat.
Ano?
Thank you po.
Nasa lang po.
Hi, ma'am. Mochibans po. Hello, ma'am.
Kung may laban na sa mga.
Gusto kong magre-review. Pero ito okay na ito.
Kumain laban.
Hi, sir. Mochibans po. Chia Nutella. Apo. Nasulat mo na. Chia Nutella. two fifty. Ay, two forty. two forty.
Payment ko na lang. Sige, kuha ko ng isang matcha.
Sige, sir. Suklihan na lang kita, sir. Or sakto na yan. Hi, sir. May sugar free ako, sir. Ah. Kung ayaw mo na matamis, sir. Tingi ano? three fifty. Tingi fifty. three fifty ba lahat?
Bali. Hi, ma'am. Mochi Buns. <laughs> Hello, ma'am. Mochi Buns. Hi, ma'am. Mochi Buns. Ayan. Pag, if ever maka-minimum purchase ka ng six hundred, ma'am. Open ma'am. Ayan, oh. Can I let you touch the product, ma'am? They're very soft kasi. Yan, chia, ma'am. Mabenta sa akin, sugar free yan, ma'am. Good for your digestion, ma'am. Hi, ma'am. Pwede mo rin hawakan. Might have seen it on TikTok, ma'am. Chia Nutella, two forty.
Mm.
Hmm.